Ayoko na pakita ang pagmumukha ng nanay mo dito sa pamamahay ko!
Nanay ko ang pinag-uusapan natin!
Wala akong pakialam. Tama na ito kalokohan na to. Itigil na natin to! Pumili ka na. Yung nanay mo o ako?
Kilala mo ba sarili mo? Naiintindihan mo ba ang sinasabi mo?
Wala na akong pakialam!
Pinapipili mo ako!
Oo! Buhay na kasama ako! O buhay na kasama yung nanay mo! Pumili ka! At kung pipiliin mo ang nanay mo, Marites, lumayas na kayo. Lumayas na kayo!
Umalis ka na! Lumayas ka na! Sumama ka na kay Tintin! Marites! Halika na! Umalis ka na dito! Marites! Hayop yung asawa mo! Marites! Marites, halika na! Binababoy ka na ng asawa mo! Marites! Marites! Marites!